So ayan mga ka-foreman, ito yung gawa ng skito natin. Sabi yung kinis. Eh parang semento. Kasi may halo naman talaga semento ito mga ka-foreman. Good morning mga ka-foreman. So andito tayo ngayon sa isang project natin na apartment. Yan. So medyo matagal na ito. Pero walang hinto yung trabaho natin. So, paunti-unti lang. So sa ngayon, dalawang kwarto lang ang dapat nating unahin. Ayan, naka-finishing na yan. Meron na rin yung kisame sa loob. Ayan. So ready to tiles na yan. So ngayong araw, umpisa kami ng tiles. Ayan, meron tayong mga tiles dito. Ito yung sa flooring. Ayan, 50 by 50 para dito sa loob yan. Sa dalawang kwarto. Meron din dito sa kabila. Ito, black. Ito yung napili ng client natin. Yan yung gagamitin dun sa lababo. 60 by 60 yan. At ito naman, para ito sa CR. So, black pa rin. Choice ng client yan. Ayan. So, ito yung flooring ng CR. Kulay gray. So, tingnan natin. So, ayan. Ayan mga foreman. Start na tayo dito. So, dito na portion. Meron ng tiles dito. May na set up na yung tropa natin. Ganun din dito sa CR. Ayan. So, kulay black mga ka-foreman. Ganun din sa kabila. So dito sa lababo, meron na rin. So, hindi makalat pa mga ka-foreman. Bali, dalawang kwarto ito. So dito sa kabila, hindi pa na tilesan. Yan. So ito lang munang dalawang kwarto yung unahin mga ka-foreman. Tapos ito, huli na itong trabahuin pagka matapos niya itong dalawa. So step by step yung trabaho dito. Ayan mga ka-foreman, dito tayo sa project natin na apartment. Ngayon, tapusin natin itong dalawang kwarto. So nagmamasilya na tayo dito ng kisame. Ayan. Cash yung ginamit natin na pagmasilya dyan sa kisame. So, ayan. So ayan yung tropa. Magmamasilya. Tapos dito mga ka-foreman, naka-waterproofing ito. Lahat ito. Itong mga nasa gilid kasi firewall yan. Naka-waterproofing. Ang minasilya namin dito ay skito na skim coat. Yan, ito yung gawa niya. Medyo basa pa siya. Hindi pa natuyo.
Tsaka dito sa kabila, ganun din. So pag mix pala natin ng skito na skim coat mga ka-foreman, so ginagamitan niya ng semento. So, mayroon niyang hinahalo. Yan. Dito mga ka-foreman, naka-tiles na to. At ganun din sa CR. So, kulang na lang ng mga ilaw. At saka yung lababo natin. Ganon din yung mga fittings dito sa CR. Kasi hinihintay namin na matapos yung kisame. Yan, bago natin ikabit yung mga accessories ng CR. Ganon din dito sa bintana at saka sa pintuan. So ayan, yung panel board natin, hindi pa na lagyan ng mga breaker. So tapusin muna yung pintura bago natin i-ano lahat. So ayan yung mga gamit sa CR mga ka-foreman. So hindi pa na ikabit doon kasi kailangan tapusin muna yung mga pintura sa CR o sa kisame. Hindi magasgas. So ready na ito mga ka-foreman. Lalagyan namin dito ng buhos sa itaas. Itong apat na room. So pahuli na ito mga ka-foreman. Yan. Studio type lang din yung style dito mga ka-foreman. Yan. So private na ito dito na kwarto. Yan. So dito magkisame pa rin tayo. Punta dito. Yan. Diretso na dito sa private room. So may dalawang kwarto din ito dito. Yan. May CR din na isa din, dalawang kwarto. At saka maglalagay din tayo ng kitchen slab dyan. Ito magiging terrace na to. Ayan, may bintana tayo dyan dito. Wala. May roof deck kasi dyan kasi dyan lagay yung storage tank natin. Ayan, may window din diyan. So dito mag-ano pa tayo dito. Maglagay ng wall at saka pintuan at saka maliit na bintana. Okay, ito na portion. Ayan. So ayan mga ka-foreman, ito yung gawa ng skito natin. Sabi yung kinis. Ayan, sa itaas mapapansin nyo, walang primer yan. Simento pa yan, diretso. Rekta tayo na masilya. Ito, masilyado na ito. Makita natin yung join. Titingnan mo mga ka-foreman yung gawa ng skito. Eh, parang simento. Kasi may halo naman talaga simento ito mga ka-foreman. So, ayan mga ka-foreman. At pang dalawang coating na yan na pagmasilya. Kasi hindi kaya ng one coat, kaya kailangan dalawang coating talaga. So ang tiles dito mga ka-foreman, ano lang, Light lang na color para maliwanag dito sa loob. Kasi isa lang yung bintana, dito lang na portion. Tapos dito sa CR, yan, kulay black pa yung ano dito, tiles, para maliwanag. Light color lang to, yung itira natin doon sa ano, yung i-finish natin na color doon sa kisame at saka wall, yung wall na maliit.
Feel me, feel me, feel me.